Good morning mga kasubad. Wala tayong magawa sa bahay kaya lakad-lakad muna tayo dito sa labas. Subukan kong ikutin tong uh, subdivision na to para mapagpag naman yung rayuma natin. <laughs> Ah, ang umaga, ang oras dito ngayon, ano, siguro mga alas otso pa lang, mga mag-alas otso. Pero pansin nyo yung init.
Sarap. Panahon.
Parang pang alas diyes na. Ibang init dito sa Pinas ngayon, parang ano, parang susunugin ka, parang nasa tabi ng dagat pero malayo naman kami sa dagat. Malagkit ang init dito. Nakakamiss din maglakad-lakad dito eh, no? Ayan, oh, makikita mo yung mga halaman ng kapitbahay, ganun pa rin, oh. Walang nagbago. Kumbaga, yung iba, hindi rin nagtatagal sa subdivision na to, umaalis. Siguro dahil nga yung mga bill, mga payment, hindi nakakayanan.
Shortcut.
Yung iba naman, talagang pinagaganda nila yung bahay nila.
Para mapadali ang lahat.
Mapapansin nyo, ma kumukuha pa ng mga sasakyan, panghanap buhay yan. Yung iba naman, mismong sa bahay nila nagtatayo ng negosyo.
Dito sa aking buhay,
Yung kalahati ng bahay nila ginagawang tindahan o kaya yung patubigan. Eto, di-, dito kami lumalabas pag pumupunta sa kabilang phase.
ayun.
Kabilang phase ng subdivision. Parang ano to eh, shortcut. Pag gusto mong uh, mamili o kaya bumili ng lutong ulam, diyan ka lalabas.
Dami pang ano dun, oh.
Meron ding hardware dyan, kaya hindi na kami lumalabas ng highway.
Taga
Sa kabilang subdivision, meron ng mga ganyang, ito, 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 meron ng uh, hardware.
Bakit? Nawawala, nawawala ka?
Hindi mo na kailangan lumayo. Kasi yung bahay nila, ginawa nilang business. Bali, itong nilalakaran natin ngayon ay iba na to. Ibang phase na to, pero same subdivision din, pero ibang phase na. Dito makikita mo yung mga, mga nauna. Atatado naman, oh, yung mga, may mga established na business na yung mga tao dito. Yung iba naman, ganun pa rin, no?
Init ngayon. Alas otso pa lang ng umaga.
Kung ano yung as is na nakuha nila yung bahay, ayun pa rin yun. Ayan, oh. Yung kulay orange kasi yung original nito, eh. Siguro, nagpapaka-practical lang yung iba.
Close your eyes.
Siguro, iniisip nila parang nangungupahan lang, parang rent to own. Kung aalis sila, wala silang ginastos. Yung iba, ganun ang mindset.
Ako naman, sa akin naman, syempre iba rin yung mindset ko. Kumbaga doon ka na nakatira, doon ka na namumuhay, pagandahin mo na para syempre, para naman pag mayroong ibang bisitang darating, ay accommodate mo sila na maayos. Hindi yung titirahan mo lang, tapos iisipin mo sa susunod na taon lalayas ka na at maghahanap ka ulit. Napakahirap nun, lalo na sa panahon ngayon. Mamasahe ka nga lang, napakahirap na eh, maghanap pa kaya ng bahay. Kaya kung ano yung binigay sa'yo, alagaan mo na lang para hindi mawala, hindi mo pagsisihan. At eto na po, dumadaan tayo sa ano, uh, ginagawang highway. Eh, ewan ko ah, kasi ano eh, alam mo na, galing ako sa ibang bansa, kulang tayo sa impormasyon. Pero ang nadidinig ko kasi, parang magiging bypass to eh.
Pag sa hapon, maganda dito. Dahil napakalilim dito.
Highway siya pero magiging bypass siya papuntang, hindi ko lang alam ah, correct me if I'm wrong.
Kaya lang mga bandang alas kwatro, alas singko. Mga alas tres ako. Ito yung mga kamag-anak ni ano,
Ano yan, papuntang uh, Batangas yata.
Kambing.
Para mas mapadali yung mga babiyahe at uh, mawala yung traffic sa Aguinaldo Highway kasi talagang napaka-traffic dyan pag uh, darating ang hapon.
Kambing.
Grabe siksikan, pag malaki ang sasakyan mo wala na, hindi ka na makakandar.
Oh, naliligaw tong isa oh. Hinahanap yung kamag-anak niya.
Pero pag nabuksan to, yung mga truck, tsaka yung ibang sasakyan na dadaan dito, maluluwag na dun.
Ay, kamag-anak mo nandun.
Kumbaga, makakatulong to at maganda to pag to nagawa.
Ano kaya natin mo?
At yun, yung nakikita nyong bandang dulo na yon, hindi tayo makakarating doon.
Ilabas natin.
Hanggang dito lang tayo, hindi na natin iikutin lahat at napakainit ng panahon talaga. Hanggang dito lang tayo, maghanap lang tayo ng grocery na bibilan natin ng tinapay. <laughs> Nag-ikot-ikot lang talaga ako para, syempre, makapag-exercise. Ayan, dito tayo, babalik na tayo, umikot lang tayo. At doon may nakikita akong Dali, ano, nagkalat ang Dali dito eh, tsaka Alfamart.
Tayo sa Dali. Dali. Everyday grocery.
Diyan tayo, diyan ako mamimili.
Dalian naman.
Kumbaga, at pagkatapos niyan, wala na, uwi na tayo sa bahay. Natapos din ang isang ikutan at nakapag-exercise. Diba? Kung gusto niyo bumili ng pintura, may pintura dyan. Ayan, ito yung Dali dito. Ang galing din, no? Nakapasok siya sa subdivision. Wow! Marami palang mapapagpilian dito ah. Pero ang hanap natin ay almusal lang. Tinapay, palaman, gatas. Yun lang ang kaya ng ating budget ngayon. Ayun, oh. Ito ang paborito, pampatangkad. May tatangkad pa ba? At yun, tinapay. Nakita ko si Lola. Op, eto na. Gatas na malapot. Ayan. At babayaran natin sa kasya. At yun, tapos na pala. At maraming maraming salamat sa pagsama sa akin at kakain na tayo ng almusal.